Yan, so what's up mga buddy, panibagong araw, panibagong video na naman tayo. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my channel and click mo na rin notification bell para ma-notify ka sa bawat video na i-upload natin mga buddy. For today's vlog, eh wala muna tayong unboxing, later pag dumating yung ating parcel na binili. So pag-uusapan natin muna yung alternative shock na pwede nating ilagay sa ating Rusi Flare one two five. So sa naka Rusi Flare dyan, para sa inyo yung video na to. So meron akong nabili, ayan, sa mga tropa dito. Nabili natin yung shock absorber, rear shock absorber ng Honda Click version two. O, pang version two to mga buddy. Pero siguro sa version one, version two, version three ay pare-parehas din yung kanilang shock. So napaisip ako na wag na akong bumili ng mga pang aftermarket na dibaso kasi meron ako nakita nito. So second hand lang to, pull out. Ang kagandahan dito mga buddy is five months pa lang yung kanyang motor. Nag-change po siya ng aftermarket na dibaso. So choice niya rin, choice niya rin na bumili ng mga pang aftermarket na shock. So di nakadepende pa rin sa atin yan mga buddy. So ito yung sa akin, gusto ko yung pang stock. Okay? So ang gagawin, ang gagawin niyo lang buddy, kukunin niyo yung bushing dito. Yung parang bushing ng ating Rusi Flare sa pull out natin, tapos dito natin sasalpak. So dapat pag nagpalit kayo nito, pal-, papalit din kayo ng gulong nyo sa likod. Okay? Sa akin kasi pumalit ako ng, nagpalit ako ng bu-, gulong is ninety by eighty by fourteen. Okay? So yun yung gulong na pinalit ko. So nagtatanong naman mga buddy kung ano bang pwede mga aftermarket na shock na pwede natin ilagay sa ating Rusi Flare, ay nagre-recommend ako ng pang-click mga buddy kasi hindi masyado mataba yung spring. Okay? So siguro ito three hundred, three hundred millimeters siguro to, or three twenty or three ten millimeters, hindi ko sure. Pero parang magkasing haba lang sila ng yung stock ng Rusi Flare. Okay? So iba-vlog ko na lang yung pagkabit nito kasi marami tayong babaklasin. Kunin yung pang tangke, yung clearing siguro sa gilid. So matrabaho talaga yung pagkabit nito. So hindi natin <laughs> makakabit to ng madalian kasi may trabaho din tayo mga buddy. So time na lang yung hinihintay nito para, para ikabit natin ito. So okay naman yung play niya. Ang ano lang dito is marami siyang ano, bakbak na ng mga kalawang kaya pininturahan ko. Dito sa taas may kinakalawang na din.
Yan. So, hindi ko pininturahan ng itim kasi wala akong ano, silver yung ilalagay ko dito sana. So, wala pa akong silver. So, temporary lang ganyan. Sa itaas naman yan, hindi na naman makikita. Dito sa ilalim naman, kiniskis lang ko lang siya ng ano, ng steel wool. Okay? Ayan. So, update ko na lang kayo next video natin sa pagkabit nito ng ating shock absorber sang Honda Click. Ilalagay natin sa ating Rusi Flare one two five. So, maraming salamat sa inyong panonood and don't forget to like, share, and comment and subscribe sa my channel natin. Ayan, malapit na tayo mag five thousand subscribers. So, let's go. So, comment down below sa lahat ng gustong <clears throat> gustong ano ng mga tips and tricks. At next, uh, ano natin, uh, order ako ng ano, brake lever na pwedeng pwede sa ating mga Rusi scooter. Okay, sa fit rin sa sa Rusi Flare natin. Okay? So maraming salamat and bye-bye!